Alam mo ba?
Sa mga nakalipas na buwan, iba't ibang mga bagyo ang nagpaulan sa bansa. Dahil dito, hindi maiwasan ang pagkaimbak ng mga tubig sa mga drum, estero, mga nakatiwangwang na gulong at iba pa na maaring pamugaran ng mga lamok. Maraming sakit ang makukuha mula sa kagat ng lamok at isa na nga dito ang dengue. Maliban dito, nariyan din ang sakit na malaria na nakamamatay rin. Kaya naman, ngayong buwan ng Nobyembre, alam niyo bang ginugunita natin ang Malaria Awareness Month? Ang Malaria Awareness Month ay isang mahalagang kaganapan para mas maisulong ang kaalaman ng publiko ukol sa sakit na ito at kung paano rin ito maiiwasan. Ang malaria, kapag hindi naagapan, ay maaaring humantong sa pagkamatay ng pasyente. Taong 2006, nang pirmahan ni dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo ang Proclamation 1168 o ang pagdeklara ng buong buwan ng Nobyembre para gunitain ang Malaria Awareness Month. Pero, paano nga ba nakukuha ang sakit na malaria? Ang malaria ay nakukuha sa kagat ng Anopheles mosquito na infected ng Plasmodium parasite. Isa itong microorganismo na kadalasang makikita sa salivary glands o pinagmumulan ng laway ng lamok at sa midgut o tiyan ng lamok. Kapag nasa loob ng katawan ng pasyente ang parasite, una nitong inaatake ang dugo at ang atay ng isang pasyente. Sa ganitong paraan, makakaiwas ang parasite sa immune system ng katawan na pangunahing pangdepensa laban sa mga sakit. Dito naman nagkakaiba ang malaria at dengue virus. Inaatake ng dengue virus ang bone marrow ng pasyente na responsable sa paggawa ng dugo na nagreresulta sa pagbaba ng platelet count ng isang pasyente. Ang mga simptomas ng malaria ay kalimitang nagpapakita ilang araw pagkatapos makagat ng lamok. Ito ay ang lagnat, pananakit ng katawan, pagkahilo, pagkakaroon ng panlalamig o pangangatog, at sa malalang kaso, maaaring dumanas ng severe anemia o organ failure ang pasyente na karaniwang nagreresulta sa kamatayan. Katunayan, noong 2023, pumalo sa 4,777 ang naitalang kaso ng malaria sa ating bansa base sa datos ng Department of Health. Dahil dito, nagsulong ng mga kampanya ang DOH tulad ng National Malaria Control and Elimination Program na layong pababain ang mga kaso ng malaria. Kasama rin dito ang paghahatid ng mga libreng gamot para sa mga pasyente. Gayun din ang pagkakaroon ng mga malaria testing sites sa mga malalayong lugar. Kaya naman, mahalaga na maging mapanuri sa sakit na malaria. Ito ay hindi lamang para sa pansariling seguridad, kundi para na rin sa ating komunidad. At sa susunod na makaramdam ng mga simptomas tulad ng lagnat at pananakit ng katawan, mahalaga ang agarang pagsusuri upang malaman kung may banta ng malaria. Ngayon, alam mo na!